Hi po sa lahat! Isang magandang araw! Oh, kamusta kayo ng mga long weekend? San ba kayo mga napadpad? Ako, ganun pa rin. Sa bahay pa rin. Pero okay lang. Kasama naman ang pamilya. Naging abala naman ako nitong nakaraang weekend. Ito nga pala, nakita na ako sa grasshopper. Ang liit. At ito na nga ang umaga ko matapos kong magdilig ng mga halaman sa labas. Yan yung mga urungin ko. Dahil Lunes nga, ito nga yung listahan ng mga ipamimili ko sa palengke. Siyempre, medyo nagkikay muna ako. Yan nga't nilagay ko na ang foot socks ko dahil nga medyo pasmado ako. five A M na nga pero ang dilim pa rin sa labas. Maaga kasi ko mamamalengke dahil bibili ko ng baka. Iisa lang kasi ang tindahan doon, nagtitinda ng sariwang baka kaya kailangan maaga. At ang ganda nga ng langit. Buti nga hindi na ako lumayo at medyo may tricycle na rin dumaan dyan. Nakasakay din ako kaagad. At ayan nga, papunta na po ako ng palengke niyan. Ang ganda nga nitong buwan kanina. Hindi nga lang maganda yung kuha ng lente ko pero appreciate ko talaga siya. At ito na nga ang sulyap natin sa palengke na sadya naman kay Abe, kay busy ngayong umaga. Daming tao dahil eleksyon nga. Daming mga taong busy kung ano-ano mga ginagawa sa kanilang buhay. Maraming namamalengke na maaga para sa pangkabuhayan. Ito naman namalengke ko para sa pang isang linggong ulam namin. Ayan nga yung sulyap sa pamilihan. Medyo mura gulay ngayon at nabili ko naman lahat. Tumambay din nga pala muna ako dito ng konti para mag-almusal. At ako yata ang unang customer. At ayan nga, nag-video ako sa paligid at napakatahimik pa. Konti pa lang yung kumakain. At habang naghihintay, ayan, naupo si Inday at ayan na, sinerve yung favorite ko. Balik tayo sa realidad. Tapos nang mamalengke at ayan nga, isinalansan ko na at ibinukod ang sibuyas, bawang at luya sa isang lagayan. Tinanggal ko sa eco bag. Inaalis ko kasi yung luma at iniibabaw. At ang dami nga naming sili, no? Gagawa kasi ng dynamite si boss. Request ng amo kong babae at ito nga ang ulam namin. Beef broccoli for today. At ito yung mga itlog. Inilagay ko na sila sa kanilang lagayan, yung ang tray na plastic. At itatabi ko na siya doon sa taas. Inuna ko nga pala yung mga luma para mapansin agad.
Di ko na nga lang na-videohan na lahat pero nahiwa ko na yung mga gulay sa part na to. Ayan nga yung uulamin namin. Si amo ang magluluto niyan. Babalitan ko nga pala yung tangkay para hindi naman sayang. Sasama ko sa luto at ito ibababad ko to sa toyo mansi bago igisa. At ayan na nga yung tangkay nung nahiwa na ang mga kalat ko. <laughs> Wow! Nandyan pa rin talaga sila at hindi naiiwan. Ito nga pala yung lumpia wrappers, pinaghiwalay-hiwalay ko pambalot sa dynamite bukas at sa lumpia ang gagawin namin.